Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Matoy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, ang atong magtatampo si Matoy.
Kina problema ba ni sa akong asawa nga naa magtrabaho sa barangay? O kung ngano na problema ko, ingon ko doon na inahitabo. I'll be loving you eternally. With a love that's true eternally. From the start when in my heart it seems I've always known the sun would shine when you're mine and mine alone. I'll be loving you eternally. There'll be no one new, my dear, for me. Through the skies and for remember I shall always be forever true and loving you eternally. <clears throat>
Ay, bay, Matoy, pre.
Uy, Richard!
O, di ara ko si Muluyo, eh. Kanina ko ga.
Kau ni, mahal kuyawa na. Di, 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 sud, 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 oh, wa ko'y binuhing, binuhing iro.
Ay, sa, so, okay kayo, okay kayo.
Di, sud, sud, Lagi, lagi, lagi.
Ah, siguro ka, pre, wero.
Ah, <clears throat> sabi ko, wa mi iro, buaya rin na.
Ah, sige, sige. Huh? Chok, ay, tusok ka niya, eh. <laughs> Wa kay iro buaya ra.
<laughs> Had, hadlo kag buaya? Ha? Wa na, oy. Namatay na sa mo, namatay na mo buaya.
Ha? O saan ba sa inyong baya?
Napatay, ginapas mo.
Ah, singan, saya nga to, no?
Ay, lahi mo kutong buaya, ha, pre. Dako ko ito kaon. Wa bitaw na ko lagi. Da, pas mo lagi.
Uy, nindot ang bayaha da. Imong buhion nga na kay uh, naay mo tan-aw ba? Imo na yung papultahan ng imong buhaya.
Mm, gusto ni kag buaya, pre. Nadaghas kongreso.
Ah, di ba to, pre? Habas si kunayon ta, no? Ipakontempt, hinuon ko atong mga buhaya.
<laughs> Bungot ito'y.
Ah, kining laylay ato, pre ba? Si Marie Kudyang ba?
Na, lisod kay ng sakpa dire, pre. Tuwa permis, barangay. Meron ko na ta, ha?
Alain kay Marie, pre. Ubos ko anong Marie Kudyang, pre.
Hmm, ano man, pre?
Kuan ba, hatagan silang mga sudanon, manok, may gihatag pang ah, daghan pa kayo, mga linata. Sa ilang parikanot ba? Um, naibakay ang gihatag.
Mm, mm, mm.
Unfair kayo diri sa mua.
Ah, maayaw na lang na, pre, kay na ay gihatag. Kay sawa.
O lagi, pre, pero dapat unta, iparihas lang nato unta tanan. Para way mahay ba? Lami ko kinang bakal nataan ko. Nya, manok pa imo lami kay dubuhon.
Um, <clears throat> sige lang, sige lang, pre, sige lang, pre.
<coughs>
Dadala lang tong manok, ha? Kay atong pailisan ni Mari nimo og baka, inig-abot ato.
Ay, lang, ay lang, pre.
Ah, luod ako, luod ako anang iyang kalaki taon. Sa sunod, ingna siya nga iparehas ha. Kung unsa iyang ihatag sa uban, o panalitan, manok, manok tanan. Baka, baka tanan. Ayaw, naipalabi, paita sa daan ay.
Ah, pasensya na ka, pre, ha? Kining na ang... Wa ko'y kalibutan na na, pre. Sige lang, inigabot ato, ha? Ako itong ingnon nga kumahimo, ako'y mahatod na dito sa inyo.
Oo, ay na lang pre. Nindot kay nimo plano. Pero, ay, ako, gisulti lang na ako nimo ba para way mahiubos ba. Ah, sige pre, Matoy, alin ako.
Ah, kuan, pre, kining... Uh, uh, pre, pre, pre! Eh, ingnon ako, kudya, pre! Pre! Uy, mm, sawa man maminaw. Nahiubos yung tingali na. Pastilan. Isura niya nga tawana eh. Mupigit na gaano hinabang, mamili pa. Masuko pa. Idol!
Dong, nakalungag na ka?
Hmm, day, may gina, may gina uli na.
Dili dito si Paritisoy, no?
O, dini ito, dini. Nga daw, palitisoy.
Unsay tuyo day niya? Mangayo siya hinabang nga natagaan naman na siya?
Mao gani itong ni Ari kay nahiubos ko nimo.
Lo, ngano mahiubos man siya nga natagaan man siya?
Mo lagi. Ayang gikahiubsan kay doon ako nagkagipalabi. Imbis untay mong palabihon kay suod siya nato, kay kumpare siya nato.
Ngano day unsa rin gikahiubsan di ay?
Ngano ko nang manok imong gihatag niya? Unya ang ilang ko nung parikanot, baka may mong gihatag niya. Mas mahal pa yan ang baka. Mao nga, huh, nahiubos ka nimo eh.
Nayabag man siya. Ay ngano mahiubos man siya nga parihas naman to noodles.
Ah, hmm? Noodles di ay?
Noodles sa may pangatag sa barangay.
Ang gaw ni paritisoy eh.
Sos, tuo man ka na Paritisoy, bakakon man kay nastanan.
Hmm?
Ngaan lang dana na bakakon na. Tanawa ko no. Tisoy ba nagnaong? Ngaan ray tisoy anak pero ang naong. Sos, maguwang lagamay sa more or less.
Huh? Sa pa ko dyan eh.
Ang ang, pataka man lang kag ngalngal. Kana sad siya pataka lang sa ngalngal. Awa. Awag magkita niya mi oh. Kanang suwang niyang nagbawog, tuliron gyud na ako ug maigo na sa akong kumo.
Huh? Buday. Kini ko asawa, usa ni mga sinaligan niya sa barangay. Kung dunay mga kalihukan sama sa pagpanghatag mga ayuda, o unsa pa diya may mga ipanghatag, kani ako asawa mo ni tiglista kay pinangga man siya sa kapitan. Unya, gikan atong linog, nanghatag na pud sila og mga hinabang sa barangay. Alang niya itong mga bahay nga nangaguba ba tungod sa bagyo. Unya to. Day, unsay ipanghatag sa barangay para sa mga nangaguba mga bahay tungod sa bagyo?
Mm. Ay, basig madugay kurog uli ha kay maglibot meron sa mga sityo. Among susihon kung ang kinsang mga bay ang nangadaot sa pagbagyo ba.
Nya.
Kaon na lang imo. Kay kami, libre ra mi sa pamahaw sa paniud to.
Hmm, okay, okay. Tuloy kina itong C R ba? Atop sa itong C R. Nalangkat, nalangkat naman nga ito pagbagyo. Unsa may mo dawat ato ni kas barangay day?
Ay sus, unya na na dong uy, unaon sa natong uban aron way daghang istorya. Kay basig ingnon niya ta nga ingnon tas mga silingan nato ba nga naniguro lang tag ato ah. Unya na lang na uy.
Hmm.
Dapat kita'y mauna kay. Unay ra ko ta. Kamu ko tighatag og hinabang.
Oh, lagi, pero ang ato ba maglikay tas mga istoryas ubang mga tao. Makakuha lagi ta ana lagi, relax lang. Sige sige ha. Amping dinhi ato nako. Bye.
Ko, da, da, time sa... Mm. Mauna ni ron. Imbes kita'y mauna. Mauna no ay maway. Kito pa ni, uy.
Recorded by Splander Gaming.
Pasko na, Pasko na. Mag, uh, pre kanot, kuyaw, kuyaw pa tayo mo, eh.
Sorry, sorry, pre, sorry, pre. Pre, na, doon, di ka. Nanong ko ni pangata nga inabang kikas barangay, pre. Para katong bahay nga naigos bagyo ba?
Mm, mm, mm. Murag to, malakaw to ko dyan kay manglista ko na to sila kung kinsang mga bahay ang naguba sa bagyo.
Lista ko, pre, be. Ino si Mari Kundiang nga naigo ko sa bahay bagyo. Ah, naigo sa bahay bagyo. Naigo among bahay bagyo.
Mm, mga igo gyud kimong bahay di ay.
Lagi, wa kalihay, pre.
Guro ka.
O lagi, pre. Gipadpad tao nga to sa among bahay, pre.
Ang atop sa inyong bahay?
Di!
Ang atop oh, di, di, uh, ang among atop sa C R parehas dahil kay napadpad pod.
Di, sir, pre.
Usab di atop pa di.
Ang atop-atop sa tangkas mo manok, pre.
Ba, gil, gilupad ang atop sa tangkal sa imong manok.
Ikaw, pre. Luya sa kumanok, pre. Tikikod. Oh?
Unya mga manok, gilupad pod.
Mawa man noon, ang gunit lang taon.
<laughs> May sa manuka no, kay manggunit pod. <laughs> Pero pre, ato sa barangay pre. Oh, wa man diri lista diri, sila man ang lista do.
Pre, ingin nalas mari, pre. Nabiton sa barangay, pre. Sige na, pre.
Pre, pre, sultihan ka no. Wa man gani matagae nga ang among C R langkat ang atop nga mga gilupad daw wa man gani me. Pero soy lang dito basin di tagaan ka. Ingna ang kapitan. Okay.
Paita sa nini mo asawa, ay! Di mo na takadoon na lang, silingan na!
Ang kuan pre kanang pami paminaw ang kumunuon ni.
Basta kong pare! Bahala ka!
Yapag ng tawahan na.
Oh, ang mga tubig ha, ug mga kandila kay wa para bay kuryente. Bikarga na sa sakyanan.
Ato ana, Kap. Usa na lang gyud ang kuwang nga wa pa makarga sa sakyanan, Kap.
Ang unsa man?
Ang driver, Kap.
Asa man day si Bino?
Na, giapas pas ilaw, Kap.
Nagunsa pa man day sa ila?
Nangita pa siyang baboy kay nadako no pagbagyo.
Kinot sa itoy.
Ay, nara, Kap ay. Nay, nagdagan in taon paingon diri.
Ay, bida ning tawhana oy.
Asa ta, Kap?
Dugaya ni mo oy.
Ngita ko sa mong baboy, Kap, ay.
Unya nakita na.
Kitaan, Kap.
Di man kit eh.
Dito si Evacuation Center.
Unsa?
Nagunodog bakwit ito, biyaan ako.
Pagkakidot ba ya?
Idot bitaw, Kap.
Sige na, larga na ta. Kay udto na oh. Muna ta dito sa Sitio Tambisa. Kay daghan ko nung nangaguba dito. Sige na mo, manglarga na ta.
O, Kudyang, nahatagan ang tanan dito sa Sitio Buaya.
O Kap, tag inilugay man ganito sila akong gipagkasab-an uy.
Ay, pastilan ko ng mga tawhana. Magbinuaya lang ko gihapon.
Dito sa Sitio Tigre, Kap, mga isog kay mga tao sa didto, di ka kontrol ang mga pulis didto, Kap.
Niya, unsa man? Dapat to'y kuan dito, grocery dito.
Di na nakaigo, di na na siya kaigo gyud, Kap.
O, panguplay, balik dito. Si Simeon, kay moadto pa ta ugma sa Sitio Dragon.
Nasamot di ka tama bugwakan dito kayo, Kap.
Ay, ay kabalaka, full force taron. Dado na to ang tibok puwersa sa barangay, uban sa atong kapulisan.
Ay Kap, dito sa Sitio Buaya ba, nangutana ang mga tao didto kung wa ba kuno tay ipanghatag ng mga sinina para ay mga sinina naman, mga sin ba para sa atop.
Na, uy. Pero wa pa man nato ipangatag kay ang pagkaon pa man mo'y una na itong gipangatag. Kay lisod kaayo mga pasmo na sila. Og naa na sila mga makaon, na pa ta manghatag og mga sin.
Ah, tagpila kuno ang sin nga ipanghatag, Kap, tagpila kuno kabuok.
Kada bahay nga naguba, tagaan tag lima ka sin. Unya kahoy pod nga tag lima ka dos por dos, lima sa ka uno por dos.
Unya, Kap, mangreklamo na sila anak, Kap.
Hmm, ganun mareklamo man sila.
Unsaon man pagbutang sa sin sa atop o pagbungbong sa bahay kun way lansang?
Ay, dili na na atong problema, uy. Ila na na kung unsaon na nila.
Lisod sad kayo na, Kap, uy, kun way lansang, Kap. Unsaon naman lang ang sin? Ay, papalitan na lang na sila, Joy. Uy, papalito na lang na sila niya, papilit sa kisami.
Ingna sila nga dili sila mabalaka ana. Kay naman tayo cash assistance para nila tag singko mil kada bay. O muna ipalit nila kuan, lansang ug uban pa.
Aw, sige, okay kayo, Kap.
Day, nugaya ko ninyong nabalik.
Ay, lisod kay mga tao dong, uy. Mag-ilugay lagi. Labi dito sa Sitio Buaya, pastilan sa put. Ay, grabe dito. Makalagot nga sa puton ka kay ang mga tao dito mag-ilugay. Murag gyud pulos mga buaya mga tao dito.
Hmm, ana, man gyud na. Basta, sa ingon na ani mga sitwasyon,
Mao lagi. Nya kay lisod ba sa kay imong supak-supakon ang mga tao? Mga init kay uuy.
ugma day, unsa man inyong ipanghatag? Ipanghatag na ang mga sinog ang mga kahoy.
Ay, oo, oo, murag ugma dong.
Niya kita, murag wa man tayo nadawat nga hinabang nga ni noon. Imbis kita man ta nakapabor kinakadas barangay.
Ay na, maglikay lagi tas mga istorya-istorya sa mga tao dong, uy.
Hmm, atay, murag, kakita tag-away ang imong trabaho na eh.
Ha?
Murag kita tag pirming lalis ang imong trabaho.
Ngano man, uy?
Daghang miduol diri sa tuwa kay lagi nagtuo sila nga makadawat dayon sila kay silingan ra gud na. Unya ikaw nas barangay.
Nga pre, lagot og pare kanot.
Ano naman sad?
Soko siya, di siya matabangan na to kay ang ay lang ko siyang sin. Ipaayo ko na siya ang atop. Abi na kung usang atop pa, atop ba silang bahay? Atop ba silang C R pa sa ato? Ah! Atop pa rin titangkal siyang manok.
Hanggaw sad niya utok oy. Nya unsa may imong gitubag?
Akong gingnan nga, o ganit na matagae nga, nilupan ng atop na itong C R. Ilisdanan usin. Nga, naalagi ka barangay mo, ilang una-una nga, madali ra. Uy, milakaw na bagulbol, eh. Ang bawo ito sa'yo, panabi ato.
Ay, yabag siya. Kulatahon kinuon siya mo iya.
Ang kinuday.
Recorded by Splander Gaming.
Puwerting hiubusan ako kay, imbes kami ang kapabor kay nga magtrabaho ko sa sawas barangay, og siguro may makadawat og ayuda. Kami naman hinuon ang nadawat. Unya to. <clears throat> Animal mo to, hana. Makita ko ng tawa na, bungian kayo ba? Uy, respeto na.
Dong, nagyaw-yaw ka oy, ngano ka?
Ay, ay, sapot eh.
Diin day ka, murag gisapot man ka.
Sapot mo lang.
Kasi kontra man nimo.
Uy, ikaw ba? May tingaling nga mo undang nga barangay eh.
Ay ngano man in taon oy.
Basig pa patay ko lang tungo mo trabaho.
Ngano lagi unsa may labot sa akong trabaho? Unsa day problema di ay?
Daghan nagyaw-yaw sa gawas nga wa kuno'y ayo nga atong barangay kay mga hinabang gipangkurakot kuno sa mga sakop sa barangay. Hmm? Unya ikaw, ha? Imo nga di mo na dito ay. Na ako ni tiglista nga para sa mga ipanghatag sa barangay, pili una. Unya, maniguro lang kuno ila. Usi, siguro. Mga ni dawat dire.
Ay, kabuang gud na nila sad. Kinsa may nagsulti sa kuno ana aber?
Aw, itsa ba? Kung pang balibaran na to nga, nangayo kinabang, usa na parikanot guro.
Ah, animal ginis kanot. Adtuon ako be.
Ay, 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 lang.
Ah, dili, dili. Ah, di mahimo. Giga gud niya no. Kahilas niya manulti no. Adtuon ako siya sa ila. Sulngon ko ng hanggaw.
Kuan ba?
Nasa ka.
Ay, lang. Day, day, day. Hoy, day ko dyan. Oh, ay, day, ay. Na. Ngita, tini, gubot, day ko dyan. Muna akong problema ron kay gisuong gyud sa akong asawa si Kanot. Ug naukay gyud ang barangay. Ug nauwaw kaayo ko sa hitabo. Gusto na kong paundangon akong asawa sa iyang trabaho diya sa barangay. Pero dili gyud sa muundang kay gusto lagi siyang makatabang. Pero usaon man nga, siya naman hinuoy gidaot. Unsa may may buhaton ani? Unsa may akong buhaton para ang akong asawa ba? Di na mag... Ang akong kita kog away madugay ani. Palihog tambagi ko ninyo, unsa man ko kamo pasultihon. Matoy.
Okay, ang sender nato karong adlaw.
Si Matoy, Ate Pres.
Ha, kisa to?
Matoy. O, kanis Matoy, Ate Pres, naan siya asawa nga nagtrabaho sa barangay.
Matoy. Mm. Mm.
Nya kini laging barangay usahay kana bang uh, naay di, duda-duda rin siguro na nila, Ate Pres. Nga na ba mga kurap-kurap sad ba ginagmay ba?
Mm.
Oh, natural nga na gyud ang kurap-kurap na ginagmay sa barangay nya naay pilion lang kinsay hatagan nya og naay hatagan naay ma, uh, hatagan nga di makaadto wagtang lang dayon. Unya kanang pitsaha nga kuan, pizza ibutan na to pizza size og di makaadto wagtang din na ilang lista padto nas D S, padto sa niwal bisag ipasapasa lang bisag naa sa barangay, Ate Pres. Mao nang nahitabo pod ani ron nila ang mga hatag-hatag ug unsa pa na diha. Ah, nangawagtang ko na, Ate Pres, ang iyang asawa iya paundangon sa barangay. Mao na iyang problema ron.
Mm.
Kay, kay si kay si Matoy god kanang imbes nga unay kay sa barangay ang asawa, wa naman say nadawat tinuod timo nagkuan si Arwa siya kadawat.
Nga naman, sa problema.
Oh, tinuod na, Ate Pres.
Kay naglikay ba sa istorya si kuan.
Ah, di siya modawat, Ate Pres. Mao ni akong problema kay gisong ron ang akong asawa ni Kanot. Ha, kanis Kanot dahil no. Nga naukay gyud ang barangay og nauwaw kay ko si Tabo. Gusto na ko paundangon akong asawa sa trabaho diha sa barangay. Pero di gyud siya moagdang kay gusto lagi siya makatabang. Pero unsaon naman sa taon na ni hinuon nga siya may gidaot og maayo. Unsa may kubuhaton? Mao lagi ni Ate Pres.
Nganong gidaot man siya, nga naman.
Tungod lagi na yung may nga may mga tao ka pili-pili ba?
Duda duda duda.
Palitan nga.
Ya, tinuod, nagpili-pili siya.
Wala oy.
Awa man siya gipili, Ate Pres, wa man siya.
Ya, nga naman mo, anak man.
Di, di gali mo dawat ang iyahang bana kay para uh, fair. Ang kato sa usang wa say buot kadto si Tisoy sa iyang gihatag sa uban baka ako ah, manok. Yan ingon man iyang asawa. Ano makuan nga noodles ra ba na chicken o kuan?
Noodles nga chicken o beef.
Chicken o beef? Oh, mao na.
Ya, naman say baka nga noodles. Na, na baka noodles.
Wala
Oh, lagi beef
Na,
ang gingon lagi ang
lagi.
lagi na beef nga chicken.
gingon lagi baka baka flavor di ay.
Oh, beef, beef flavor lagi mao na siya. Sa man niya na.
Ay, nga nga Di, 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 di na problema niya.
Ay, na na po nga dong pasag. Di na pasag pasagdan na nimo dong.
Oo.
Ang
Sagdi lang na, oy, niya. Basta tinuod nga wa kay gibuhat nga dili maayo, oy, ayaw, ayaw.
wa kay mga kurakot nga nahitabo.
Ayaw na sila kagda.
Mao gyud. Bam, asam ta na to ba sabi?
Kung ari ka diri sa Salmo twenty-nine, siyete ngadto nuwebe.
Ah.
Inigtingog sa Ginoo mukilat ug matayog ang kamingawan.
Bitaw tinuod ay.
Tungod sa tingog sa Ginoo nangauyog ang kahoyng tugas ug nangataktak ang mga dahon.
Bitaw tinuod na.
Oh, kani ang akong gibasa ni tungod ni sa bagyo.
Ah.
Oh, kana lagi gingon ako nga basta mo bagyo gani ni sakay ang tingog sa Ginoo. Mo bitaw nisulti na ako sa mga silingan kay karon ko nung Biyernes ug Sabado na po'y bagyo maabot ni pag-record nato manggod pizza size bag-ong nagbagyo, bag-ong nanglutaw ang mga balay diri Cebu. Nya inikabot Biyernes mo ba inig-air na to anilan mo naman ug nadayon ba ang bagyo.
Ah.
Apan ako naging nana ako mga silingan expected na na nga bagyo linog sa pa kay ang Ginoo nasuko maayo.
Oh, apan og arita sa problema nga atong nabati karon adlaw Gulyat, nakadaig ba ko, nakadaig ba ko og gamay, ing talaga gamay.
Hmm, gamay lang.
Oh, kay kasagaran ba ya Gulyat, maghisgot og ayuda, unsay tubag, unsay sulti sa masilingan, anay. Giuna ang suod sa luwag.
Bitaw.
<laughs> Mo gina pirmi mo ka na to.
Oh, kani maayo ni para nako kay ilahang atop nga ilisanan nung tawag yun gani kay bisag kay asawa na sa barangay. Kay ngano iniglista ana na among good po mo survey surveyhon man na dito og tinuod ba nga talabangon unsa na sa English lan ah totally damaged, slight
Madlok na
Mara-mara.
slightly damaged ingon ana no.
Ah. Ah.
Sa ako nang gingon nakadaig ko og gamay tungod kay og ni una-una pa sila dawat ingnon ra ba dayon sa kasagaran mabati nato nga giuna ang suod sa luwag.
Magyod.
Mm.
Ah, yeah. Na magta
Unya, ug maingon nga, ug maingon si Matoy nga paundangon niya sa barangay, ayaw. Kay ug mo na paundangon sa barangay. Kana iya tabang man sa kon. Wa man sa naman mo asawa nga nangambisyon sa mudagas barangay mo na tabang siya. Iya tabang ra gyud.
Kaya pagong langgam.
Ah, eh,
Oh, unya
Pagbangon nimo to, masamot yung duda sa mga tao. Wala nakatigom na, nakatigom na gina siya.
magduda. Ah, kwarta-kwarta na to.
dili dili man sad na dili man sad na ang iyang asawa kita nakagamit og konsehal Goliath, dili po nakabuot-buot ng iyang asawa kay adto man na hisguti sa sesyon.
Ah. Tinuod na.
Uyunan man na sa mga konsehal.
Ang ikaw sa konsehal di man kakabuot ug say kuan sa kapitan, kapitan may
Oh, nya kani mo imo asawa kay imo asawa kay murag G O ra man na siya sa barangay ang kanang mga konsehal ug kapitan magsesyon nga unsa may atong unahon Sitio Tugas, Sitio Tambes, mm.
Ah. Ah.
Katos kuan katos Oh, katos katos
Saman sa bagong buhay silang Regin Regin Cabrera dali.
Ah, ah.
katos Pedro padadi Toleras. Wala man ang sesyon.
Ada.
Dili man kabuot-buot. Ayaw, ayaw pa unda nga kay serbisyo ng iyaha. Kanay inyong masilingan og magbagulbo man sa inyo.
Basag di.
Paadtuas barangay.
Tinuod na.
Aron malistas lang dito dili kay kay mo magbutbut kay mo may madaot. Di ba?
Oo.
Oh, kag na.
Oh.
Kasi ikaw.
Ah, unsa lan?
So na.
Ako lan.
Ha?
Usa ra gyud ka linya kay ingon da, na, na prostate noon.
Ha?
Dili kay doon na mo usa ka linya nga gideliver lan.
Oh, nga naman.
Yan na dayon ko nga. Kuan ba? Kuan ba ni kanang wa ko ni siga ang wire unyang kuan. Ya nga kung katapusan yung linya Goliath, perti man katakles.
Ah.
Yan na di ko ay, nana di ko ay.
Nga naman.
Ako giingnan jud ko sa akong abogado. It is a nature of corruption.
Nga naman.
Wa taon sila katingog akong kauban. Ingon nila, da, na prostate noon.
<laughs>
Ana lang dahil nawa ka na, oh, Sir Matoy, ayaw pa undangan tungod kay imong asawa, wa may nature of corruption nga gihimo.
Bakit?
O, kasubay man siya. Ako nangingon, paadtuas barangay nang magbagulbol kay wala mo ilabot. Wala kayong pakialam. Ana ba? <laughs> Salamat mo natin tuluman doon.
Kon ako ang pasultihon.